Welcome my YouTube channel, Justine Kate T V. Ang gagawin natin ngayon guys ay magluto tayo ng chicken curry guys. Ayan, meron tayong ano, hita at saka atay guys. Saka meron ding pakpak. Ayan, halo-halo yan guys. So ngayon guys, magpainit muna tayo ng kawali. Ang painit tayo ng kawali. Ngayon mainit na guys. Lagyan natin mantika para panggisa lang sa ating ingredients guys, para sa ating chicken curry. Ayan. Una guys, maglagay muna tayo ng luya. Ayan, nasamahan pa ng sibuyas guys. Luya. Saka bawang. Ayan, kunting bawang lang guys. Ayan, lagay natin lahat ng luya. At saka sibuyas. Ayan, sibuyas. Para sa ating chicken curry. Ayan, magluto tayo ng chicken curry guys. Ayan, din haluin natin guys. Hanggang sa magkulay brown. Guys, after three minutes, nagkulay brown na ang ating ingredients, bawang at saka sibuyas, luya. Ngayon, ilagay na natin ang ating manok. Ayan, manok. Ayan ang ating manok na gagawin, chicken curry. Ayan guys, haluin lang natin. Gisahin lang natin mabuti yan guys. Ayan. Then, lagyan natin siya ng asin. Ayan, lagyan natin ng asin. Asin guys. Ayan. Kunti lang naman yan guys. Para may lasa na rin yan guys. Ayan, may atay tayo guys. Oh, atay ng manok. Ayan guys. So, hayaan lang muna natin magisa ng mabuti. Tsaka lagyan, at saka natin lagyan ng gata. Ayan guys, oh. Gisahin muna natin mabuti yan guys. Naman sa kabila guys, ay nag, ano tayo ng baboy para gawing sinigang yan guys. Ayan, para sa kapitbahay naman yan guys. Sana all. Nagluluto pati kapitbahay. Ayan.
Yan guys, simple lang yan guys. Sinigang. Mabuti ang ating chicken. Ngayon guys, ilagay na natin ang pangalawang piga ng gata guys para sa ating chicken curry. Ayan. Then, haluin lang natin yan guys. Ayan, haluin lang natin. Hintayin lang natin kumulo yan guys. Ayan, may masarap yan guys. Ayan. Takpan muna natin yan guys. After three minutes guys, kumulo na ng kumulo. Ngayon ilagay naman natin ang pangalawang piga ng gata guys. Ayan. Unang piga pala yan guys. Unang piga. Unang piga ng gata. Yan ang pang sikreto para masarap ang ating chicken curry. Ayan. Yan, haluin lang natin guys at hintayin lang din natin kumulo. Tsaka natin ilagay yung carrots at saka patatas. Ayan. Ayan guys. So hayaan lang muna natin kumulo yan. Yan, masarap yan guys kasi may atay ng manok. Ayan. Guys, after three minutes guys, kumulo na. Ilagay natin yung carrots at saka patatas. Yan, konti lang guys kasi mahal ang gulay ngayon. Konting carrots lang saka patatas. Then haluin natin yan guys. Ang sunod nating ilagay nito guys ay yung ating chicken curry na guys. Powder. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Ngayon guys ay ilagay naman natin ang tinunaw ko na yung pang chicken curry powder guys. Ito halagang limang piso. Hinati ko lang yung curry powder para hindi siya mapait guys. Ayan. Nilagyan ko siya ng konting tubig guys. Ayan, nilagay na natin. Then haluin natin guys. Ayan.
Ayan na siya guys. Then, lagyan natin siya ng kunting magic sarap yan guys. Kunti lang. Ayan. Chicken curry guys. Ayan, lagyan natin siya ng kunting bitchin at saka magic sarap guys. Kunting magic sarap yan guys. Kasi mahal ang magic sarap na. Sa bawal din masyadong marami ingredients. Ayan guys. Kunting-kunti na lang guys, maluluto na yan. Hintay lang natin maluto ang ating patatas at saka carrots. Saka natin ilagay yung atsal. Ayan. So, tikman natin guys. Mm. Ang sarap na guys. Mm. Sarap. Yum, yum, yum. Yan guys ha. Yan ang ulam natin. Chicken curry with atay ng manok. Ayan guys. Ngayon, lagay na natin ang ating bell pepper. Ayan. Ayan guys. Tikman natin ulit guys. Mm, sarap guys. Ayan guys. So, ready to serve na po yan guys. Ayan po. Ayan. So, thank you for watching and don't forget, please subscribe Justine Kate T V. So, anong gagawin? Arat na guys.